Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat and welcome sa LVM Tour Vlog. So panibagong video. So guys, kung baguhan ka pa lang sa YouTube channel natin, please don't forget to subscribe, paki-like na rin at paki-share ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga gagawing video. So guys, kanina from Sogod going to Mahaplag and Baybay City. So andito ako sa Baybay City, along mall, no, Gaisano. Ayan yung Gaisano. So grabe ang improvement ng Baybay City. So ngayon guys, no, ang laki ng place nila, parking. So wala kang masabi sa sobrang laki. So actually ang Metro Gaisano nila, so malapit lang sa Baywalk, no? Malapit sa Pantalan. So ito yon. So ganun kalaki ang area ngayon ng Baybay City. So makita natin yung pantalan nila. So ayan po yan. So guys, iikutin natin ang Gaisano, no, kung gaano siya kalawak o kalaki hanggang doon sa dulo. Punta tayo sa likod. So, ito yung entrance ng Gaisano. Hanggang doon sa dulo. So guys, kung magustuhan mo tong video na to, please paki-subscribe na rin, paki-like and pakipindot ang notification bell para lagi tayong updated sa mga gagawin nating video. So ganun kalaki ang Gaisano, no, yung park ng Gaisano Metro dito sa Baybay City, no.
Ayan, oh. So, punta tayo sa kabila. Laki ng park ng area nila, oh, sa mga motor, no? Ayan, Gaisano Metro sa likod. Ang laki ng area nila. So walang problema sa parking lot, no? Ang lawak. Mamili ka lang kung saan ang gusto mo mag-park.
So guys, alam niyo ba itong Baybay? Ito yung city of the tricycad, no? Ang dami mga tricycad dito, mga motor. So parang naalala ko yung ano, parang naalala ko yung Tabaco, no, sa Bicol. So ganito ang sistema doon. Ang dami mga tricycle, tricycad. Ayan oh guys, oh, palubog na yung araw. Dandahan, oh. Ganda, abangan yung paglubog ng araw. Kita yung paglubog ng araw. Ayan. So, inikot ko yung Gaisano guys, no, 10 minutes. So, ganun kalaki ang Gaisano.
So guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga-subaybay sa YouTube channel ko. So Luzon, Visayas and Mindanao. Please don't forget to subscribe, paki-like na rin at pakipindot ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga ginagawang video. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga-subaybay. So welcome and God bless po sa inyong lahat.